Aerox ang ating gagawin mga sir, Aerox one five five, the version two. Ayan, ang linis oh. Bagong-bago pa ito mga sir. Tapos ang kanyang uh, kilometer ay uh, tingnan natin sa panel niya. eleven thousand four hundred fifty-two. At ang issue naman nito mga sir, start natin. Okay, yan yung kanyang uh, tunog ng makina na parang may ginigiling sa loob ng makina. Eh, para malaman natin or matrace natin kung ano yung problema niyan mga sir, tanggalin muna natin yung kanyang uh, panggilid, yung C V T, tapos paandarin natin uli siya. Ha? At uh, tinanong ko naman yung may-ari nito mga sir kung uh, may history ng ano, pagkatuyo ng langis. Sabi naman niya, alaga niya naman daw ito sa langis. Kaya ngayon, uh, punteriyan na natin para ma-trace natin kung ano yung problema nito. Okay, ito mga sir, tanggal na natin yung ano. Tanggal na natin yung uh, pulley. Wala nang connection si uh, third drive, gearing. Ayan. Tapos start mo lang para marinig natin. Okay, same pa rin yung tunog mga sir ha. Bumo mo lang konti. Okay. Alam na? Tapos, so natin i-check mga sir yung camshaft niya. Tatanggalin mo natin yung flarings. Ito. Tapos saka yung kabila. Check natin yung camshaft niya. Ngayon, pagka na-trace natin yung camshaft na goods yung camshaft niya, matic, sigunyal yung ating ano, pupuntirihin dyan. Pag-ihiwalayin natin to. eleven thousand pa lang yung ano. Yung uh, kilometer nito mga sir, alaga sa langis to. Sabi ng may-ari. Ito mga sir, tanggalan na natin yung kanyang uh, side-by-side clearings sa kaupuan. At uh, tinanggal na rin natin yung kanyang fuel assembly. Kasi uh, si Aerox kasi mga sir, pwede mo siyang tanggalin para mas maluwag kapag tinanggal natin yung cover. So, dito tayo mag-check. Kapag ka once na na-check natin yan at goods naman yung kanyang camshaft, matik po yan na kailangan natin talagang ano, paghiwalayin to. Pero bago ko paghiwalayin to, ipapaalam ko muna sa may-ari nito kasi napanood niya yun sa mga vlog ko about sa mga maingay at uh, camshaft lang yung kanyang uh, nasisira or mga pinapalitan ko ng camshaft lang.
Ngayon, pag na-test natin na okay yung camshaft, matik yan ano, may problema sa sigunyal. At kailangan natin ipaalam kasi speak ni sir na camshaft lang yung kanyang uh, problema daw ng motor niya. Kaya ito, chinecheck muna natin yung cams. Tanggalin natin yung ano, head cover bago tayo mag-finalize. Dalawa lang kasi naman ang uh, ano dyan, i-check natin. Camshaft saka yung sigunyal. Kasi hindi pa tayo nagpabili ng pisa. Mahirap naman kasi pagka nagpabili tayo ng pisa na hindi pa tayo sigurado, hindi pa tayo sure, at uh, nagpapabili na tayo, baka lalo lang ano, lumaki or lumubo yung gastos ni customer. Kaya kailangan check muna natin bago tayo bumili ng pyesa para hindi dumami yung ano, gastos. Kinakalsa ni uh, Kapulong. Kung malungkot ka naman, okay. Ayun na, tanggalin na natin yung ano. Tanggalin yung goma. Tanggalin natin yung cover.
Kala nyo matumba niyo yung alak eh. Kain na kayo. Kala nyo matumba niyo yung alak.
Ayan, top dead muna natin mga sir para makuha natin. Relax muna natin tong ano. Ayan, ito yung top dead niya. Si Yamaha, ito yung top dead, may guhit. Si Honda, wala siyang guhit. May guhit siya. Kaso nga lang, pag ganun yung kanyang ano, yung guhit niya. Ayan, okay naman yung kanyang ano, top dead. Kaso nga lang, tatanggalin natin yung cams. Tanggalin natin to. Tsaka ito. Allen wrench na dalawa, tapos eight. Tsaka ito, tatanggalin natin to. Para mahugot natin yung ano, yung camshaft. Sa B B A, ito yung pinakamahirap talaga na hugutin. Ah, madali pa maghugot, yung magbalik ang medyo pahirapan. Okay, tanggalin muna natin para ma-check natin yung bearing. Ito mga sir, tanggalin natin yung sprocket cam. At uh, itong rocker arm pin, hindi po yan basta-basta matatanggal mga sir. Kasi may spring kasi yung kanyang uh, secondary na ano, na B B A ito. May spring siya. Kaya mahirap tanggalin. Itong nasa baba, ayan, madali lang tanggalin.
Hawakan mo yung ano, yung rocker arm. Ayan. Ayan. Yung sa baba mga sir, madaling tanggalin yan. Yung sa taas, medyo mahirap tanggalin. Kaya obligado, tutusukin nyo dito para lumuwa dito. Ayan. I-plies natin mga sir. Ayan, hirap tanggalin. Basta pagka pinlayas nyo, dito lang sa part na to. Wag na, wag nyo na isagad yung pagkaka-plies ninyo para hindi magasgasan yung pin. Ayan. Dito lang din sa bunga, sa bungad. Wag nyo na isasagad para di magasgasan yung pin. Ayan. Lapit na. Hmm. Okay, tanggalan natin. Ayan, dalawa yung mga sir. Ang nagpapahirap dyan, itong may spring, yung B B A. Ayan. Kaya dapat, bago nyo tanggalin to, eh, kung baguhan pa lang tayo sa ganito, nasanay tayo sa mga Honda, eh, titingnan nyo muna mabuti kung ano yung pagkakaporma nung tinanggal ninyo. Dapat ganun din kung ibabalik ninyo. Ayan. Tagayan natin, tago natin dyan sa gilid. At uh, tanggal natin yung ano, camshaft. Hmm. Yan, sungkitin natin dito ha. Yung dito sa may part ng ano, pinakadulo. Okay. Ito na, ito na, ito na. Ito na mga sir. Paikutin mo nga. Dahil. Paikutin mo. Ba, gaspang? Ayan.
Masabi.
Masabit. Ito yung problema yung mga sir. Camshaft. Kaya, tunog nung ano, nung makina, parang kala mo may, may sumasabit na bakal, uh, dumudurog. Pagkakalam ko nito, nasa four hundred yata presyo nito. Yung camshaft, hindi naman po yan basta-basta nasisira hanggat uh, hindi naman natin napapabayaan sa langis. Yan. Mararamdaman nyo rito, pagkahawak nyo to, at kahit ganun-ganun nyo lang, mararamdaman nyo na yung parang uh, gaspang ng bearing.
Ayan, kaya napaka-importante talaga mga sir na dapat chine-check muna natin yung motor bago tayo bumili ng pyesa. Kasi mahirap naman na pabili tayo ng pabili ng pyesa, kinalabasan, hindi naman pala yun ang sira. At uh, yung bearing na nasa ilalim, i-double check nyo rin. Yan, kung may gaspang. Yan, ito wala namang problema yung bearing niya. Yung bearing lang na malaki ng cams ang uh, papalitan natin. Tapos uh, balik natin uli. Ngayon, pakita ko sa inyo kung uh, paano ko gagawin yung ano, yung paglalagay ng spring sa B B A. Bali, pabili muna tayo ng ano, ng bearing. Hanap muna tayo. Yan, ito yung binili, binili natin bearing mga sir. N S K. Special bearing na kasi ito mga sir. N S K na yung binili ko para mas matibay. Yan, ito ilalagay natin. Dahil yung ano, bearing natin may, may cover siya. Dapat yung cover na yan, tatanggalin natin yan. Para kapag ka umiikot yan dun sa cylinder head, na-applyan siya ng langis. Kapag ka hindi natin tinanggal to, masisira din yung bearing. Kaya dapat tanggalin nyo ito mga sir, yung, yung bahay niya, yung cover. Saka ito, yan, tatanggalin na natin to. Madali naman ito magtanggal mga sir, kahit mag D I Y kayo, eh pwede. Okay, tanggalin natin to. Yan, sa B B A, dalawa yung ano, yung itlog niya. Yan, wala naman tama. Okay, tanggalin natin to. Tapos palitan natin ng bagong bearing.
Hanapan ko na lang ng butas.
Yan, ito mga sir, kung sakaling wala tayong ano, pantanggal, puller, mas importante ito. Punteriya nyo dito, yung pinaka-bearing niya. Tapos dalawang sakit. Ipapatong nyo dyan. Kasi hindi naman totally mahirap tanggalin ito mga sir. Tapos, yung gagamitin kong pansinsil dito, yung sakto sa dowel para hindi ma-deform ng dowel. Yan, saka ko papukpukin dito. Okay, yan mga sir. Nalubog ko na. Yan. Tapos, huhugasan natin to ng ano, ng uh, gasolina. Yan, ito mga sir, tanggalin niyo yung bahay kasi kapag ka bumili kayo sa bearing center o sa ibang bearing center at uh, kunin niyo yung N S K, meron po siyang ano, cover. Yan, tanggalin na natin. Tapos ilalagay na natin dito. Mas, mas maganda kung ma-apply nyo ng langis. Kaya ito mga sir, ah, madali lang itong maglagay. Kahit hawakan nyo dito ng pinu-, pinapupukpok nyo dito, basta yung pangpupukpok nyo rin dito, yung singlaki nito. Dito lang dapat ha. Yan. Huwag dito sa taas para hindi masira or kumalog yung ating bearing. Dapat hanap kayo ng tubo na singlaki nito.
Okay, lagay na natin. Uh, lubog na natin. Tapos ito yung gagamitin ko. Masing laki dito. Diyan dapat yung uh, mapupukpukan. Huwag dito para hindi masira yung bearing. Uh, pag ito yung ginamit yung mga sir, ah, ilagay nyo pa rin yung, ano, yung pinalitan natin bearing or yung damage na bearing. Siya yung gagamitin nyo pang sinsil dito. Yan, ganyan yung ginawa ko para safe na safe yung bearing na pinalit natin. Yan, wala siyang ano, hindi na siya gumagalaw. Okay, pwede na natin itong ilagay. Okay, na mga sir, simulan na natin. Basta kung gagawin nyo mga sir, ah, bago nyo once, uh, bago nyo to ano, kalas-kalasin, top dead nyo muna bago nyo tanggalin yung ano, yung camshaft. Purpose kasi natin dyan para hindi tayo maligaw. Dapat naka-top dead. Kung sakali naman na hindi nyo na-top dead ng maayos, pwede nyo tanggalin yung ano, yung uh, spark plug, tusukin nyo ng flat screw, dadamayin nyo lang kung yung kanyang piston ay nasa taas, nasa top, nasa taas. Tapos saka kayo mag-top dead doon sa magneto. Top dead nyo muna sa magneto. Tapos uh, luluwagan natin yung ating ano, uh, tensioner mga sir. Tatanggalin natin yung guma. Yan, tanggalin natin to. Luluwagan natin yan. Yan, tinanggal ko muna yung airbox para mas makita natin. Yan, luluwagan natin to. Ikot nyo lang hanggang sa uh, maglock ito. Yung tensioner niya. Yan, naglock na. Tapos itap din nyo sa magneto mga sir. Ah. Susunod natin gagawin dito mga sir, uunahin natin yung mga rocker arm niya na ilalagay bago yung camshaft para hindi tayo mahirapan. Ito, lagay ko muna to. Okay, ito mga sir, naipasok ko na yung camshaft. Pang-unahin yung gagawin dyan mga sir para maipasok nyo siya. Ito muna yung ilalagay ninyo. Isabay nyo na yung pin. Ito to. Ba mahuhuli muna to ah. Lagay nyo muna to. Tapos unahin nyo ilagay to. Yan, dapat ganito yung forma din yan. Tapos ito, nakalabas din. At uh, habang pinapasok nyo yung uh, camshaft, ang gagawin nyo dyan para mapadali kayo mga sir. Itong uh, roller na to, susungkitin nyo siya dyan. Igaganon nyo siya. Yan.
Parang ito yung uh, pangkukontra nyo kasi nga spring yan para hindi uh, bumalik. Then ganito nyo. Saka nyo nilalagay yung camshaft para mailagay ninyo. Ganyan yung ginawa ko para maipasok ko siya. Dun sa exhaust naman na rocker arm, madali na lang naman to kasi wala naman siyang spring. At once na nilagay mo na siya ng ganyan, yan, mas mapapadali ka na. At uh, itong may gatla, sa labas po yan. Tapos yan, nasa loob. Yan, lagyan nyo ng langis. Ang purpose nyo dyan mga sir, yung gatla na yan, para maituwid ninyo. Yan, di natin ma-sentro yung butas. Yan, sentro ko na. Yan. Tapos itong purpose nito mga sir. Yan, para maituno ninyo o maitapat nyo yung butas. Yan. Para pagka nilagay nyo itong ano niya, ito, maitatapat nyo yung butas. Yun dito. Para mailagay nyo yung tornilyo. Allen wrench yung dalawa doon. Tapos dito, eight naman. Okay, tornilyo ko muna. Okay, mga sir, naigpitan ko na. Yan ito yung uh, function ng B B A. Pag tumatakbo ka ng mga, mga sixty, mga ganyan, tutulak na yung B B A niya. Gaganyan. Sasabay na to. Yan. Parang pagkaturbo. Okay, lagay na natin to. Yan, basta i-update nyo muna sa magneto mga sir. Tapos, tingnan nyo kung nasa ibabaw yung piston niya. Kapag titignan nyo naman, tanggalin nyo yung spark plug. Tusukin nyo ng uh, flat screw. Uh, alamin nyo lang kung nasa ibabaw yung piston. Pag nasa ibabaw na yung piston, top date nyo na sa magneto para makuha nyo yung pagsalpak dito. Siyempre, yung tensioner, huwag nyo makalimutan yan kasi baka mamaya magkulat kayo ba't hindi na kasya. Kaya i-double check nyo pa rin. Okay, lagay ko muna ito mga sir. Pakita ko sa inyo yung top dead nito. Yan, ito mga sir, pasilip yung uh, top dead ko mga sir. Si ano, N MAX, Aerox, para sa yung top dead nila. Top dead, tapat nyo dito. So dito. Sa ilalim. Tapos punta tayo ng magneto. Yan. Tapos dito naman tayo sa part ng magneto mga sir.
Medyo kalawang na kasi. Yan, meron dito ano, may makikita kayong guhit dito, tapos bilog. Tapat nyo dito. Yan, pagtapatin nyo yan. Yan, ganun na kung ano, kung magtatap tayo dito sa ano sa N MAX or Aerox. Okay, balik na natin yung mga cover. Okay, mga sir, balik na natin yung clearings at uh, ayan, papantayan natin. Pantay mo nga. Uy, tumahimik na. Okay, yan mga sir, yan yung tunog ng uh, standard or yung uh, hindi pa nasisira yung cam bearing. Kaya tahimik na tahimik na siya. Bumbay mo na konti. Kulot! Kukulot! Okay. Pa. Okay, tahimik na. Kaya mga sir, kung same kayo ng problema nito mga sir, yun, cam bearing na yung kagad ang puntahan nyo. Pagka ganun po yung ingay or tunog ng makina, huwag nyo muna kaagad na ibibila ng pisa hanggat hindi nyo pa nado-double check kasi baka mamaya sabihin sa inyo sigunyal bearing or sigunyal yung problema, mas mapapagastos kayo, kaya mas maganda i-double check nyo munang maayos. Sample nito, itong ginawa ko, check mo muna bago nag uh, bumili ng pisa. Kasi napakahirap pagka binaba ka agad. At uh, ayan mga pansin nyo, hindi ko na rin siya pinaghiwalay yung makina sa kanyang chassis or hindi ko na binuksan yung ano, yung cylinder head, dinukot ko na lang siya. Okay mga sir, tapos na tayo rito.